Oh, samahan mo ako mamili.
Your tea.
Tingnan na lang natin.
Excuse me? What's going on here? Bakit parang ang kakalma ninyo? Aren't you even concerned na ipina-DNA test nila kami ni Mommy?
Zoey, take it easy. You want to have some tea?
What tea? Aren't you gonna do anything about it?
Zoey, relax. Kahapon ko pa alam na magkakaroon ng DNA testing.
What? Kahapon pa?
Yes, thanks to Gilbert here.
Hello, Ninang. Ninang, nandito po si Madam Chantal sa ospital. Tapos hinahanap niya po si Olga. Eh, nagdahilan na lang po ako. Hindi po pwedeng magkita si Madam Chantal at saka si Olga kasi malalaman po nila yung plano natin na ipa-DNA si Zoey tsaka si Ma'am Morgana.
I think we have a situation here. Alam na ni Zoey na si Morgana ay si Moira.
Madam, meron po tayong mas malaking problema.
Ano bang mas malaki pang problema dyan?
Eh, si Doc RJ, pina-DNA test si Zoey at si Madam Morgana.
Ha? Hindi nila pwedeng malaman na iisang tao lang si Morgana at si Moira.
Ano pong gusto niyong gawin ko?
Well, kailangan mong gumawa ng paraan. Palitan mo ang DNA sample ni Morgana.
Naku, Madam, saan naman ako makakahanap ng pamalit sa mga samples na yun? Yung sa akin po ba pwede?
Of course not. Magtataka sila kung magkaiba ang resulta ng DNA test. Hindi magkatugma. Kailangan ang lumabas sa resulta, magtiyahin sila. Alam ko na kung kanino ka kukuha.
Wait, so you rigged the DNA samples? Para ang lumabas, magkamag-anak lang tayo at hindi mo ako anak? Pero, kanino niyo kinuha yung samples? Was it from you, Lola?
No, hindi pwede. Dahil baka iba naman ang lumabas sa resulta.
Eh, so kanino?
The DNA sample came from me. Ay, Madam. Hello, Mama.
Hello.
Anong ginagawa mo dito?
Really? After everything I did, Moira, yan ang isasalubong mo sa akin? Wala man lang bang hug o kaya naman beso?
Wait, sorry ah. Gulong-gulo na ako. Excuse me, who are you?
Oh. Hi. I'm your mother's younger half-sister.
Half-sister? So you mean you're my aunt?
Oh, yes. I'm your tita. The one and the only real Morgana Go.
Alam mo, anak, tama yung tatay mo eh. Magkamukhang magkamukha sina Morgana at si Moira. Kaya nga pakiramdam ko parang buhay pa yung taong gustong pumatay sa akin.
At least po ngayon na eh. Alam natin na magkaibang tao na sila. Hindi niyo na po kailangan kaibiganin yung si Morgana.
Hindi, anak. Sa tingin ko, kailangan ko pa rin kaibiganin si Morgana.
Para saan pa po?
Eh kasi anak, kapatid pa rin niya si Moira. Kaya sigurado kung bit-bit niya yung galit ni Moira sa atin.
Eh, ikaw na nga po nagsabing galit po sila sa atin eh. So, bakit ka pa po makikipagkaibigan sa kanya?
Eh, umaasa kasi ako, anak, na yun ang pagkakaiba nilang dalawa ni Moira. Para kung sakaling magkasundo kami dalawa ni Morgana, edi paano, eh, matatapos na yung gulo sa pamilya natin, di ba?
Eh, paano po kung hindi? Paano kung pareho lang sila?
Kailangan ko pa rin siyang kaibiganin para malalaman natin kung ano ba ang mga pinaplano niya.
Wait, so if you're the real Morgana Go, bakit mo hinayaan si Maming i-assume yung identity mo?
Kasi, mabait ako.
Mabait. Kasama na rin ang isang durian farm in Davao and 10 million pesos and your peace of mind. Isn't that right, sis?
More or less.
Pero magkapatid kayo. Bakit kailangan mo pa siyang bayaran? Your sisters, aren't you supposed to be helping each other?
Zoey, hindi yan bayad. It's just a token of appreciation from your mother to your aunt.
Oh, come on, Mama. Huwag na tayong magsinungaling kay Zoey. Tama ka. May kapalit na pera at property ang identity ko. You know why? Dahil hindi kami magkasundo ng mami mo. Or short, we don't like each other. Right, sis?
I believe the operative word is hate, because we hate each other.